Aminado si Office for Transportation Security Undersecretary Mao Aplasca na nanghihinayang siya na nag-resign siya sa pwesto. Ito'y kasunod ng nagpapatuloy na investigasyon sa isang tauhan ng OTS na kumain at lumunok ng dolyar na ninakaw umano nito mula sa isang Chinese national sa NAIA Terminal 1. Nanawagan kahapon si House Speaker Martin Romualdez kay Aplasca na bumaba sa pwesto dahil sa nasabing insidente. Una rito, sinabi ni Aplasca na nagulat siya sa panawagang bumaba siya sa pwesto, pero kalaunay nagpasa rin siya ng resignation letter. Sabi ng dating OTS administrator, malapit pa naman na raw sana nilang matuldukan ang katiwalian sa hanay ng transportation security sa paliparan.
Actually, Deo, hanggang ngayon ako tinatanong ko rin sarili ko, ano ba nagawa namin na hindi maganda at bakit naman gano'n naman ang ano ni Speaker Martin Romualdez, di ba?
<laughs>
Trabaho naman ng isang head ng opisina ng isang gobyerno.
Opo.
Talagang magkampanya laban sa korupsyon dahil talagang meron namang problema dyan sa airport. Tama po, Deo, ako nanghihinayang po talaga ako at saka yung aking mga tauhan dahil malapit na po nating masawata lahat na na-identify namin na halos lahat ng mga ano diyan na mga tiwali. Kaso ito po ang nangyari sa amin na ino-hostage po ni Speaker Martin Romualdez yung aming budget sa buong DOTR at hindi ko agad na dahil sa akin eh hindi po mapapasa ang budget ng buong departamento.
Oo nga daw.
Ayon kay Aplasca, hihintayin na lamang daw niya ang hatol sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagsusumite niya ng courtesy resignation kay DOTR Secretary Jaime Bautista na isusumite naman sa presidente. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.